Ngiran og nilay hay.
Ngiran sa kuan ba?
Ara magbaklay mi mga asay mi. Nagkuan mi sa among video ba?
Nasa sa video. Wala mo wala mo kunin mo tayo number sa may number nimo.
Oo. Unya na lang. Na ako'y number nimo. I-miss ko lang nako. Ah, ato na ipunbok unya ha. <laughs> Klaro kay di bang magbaklay niya. Ma-post ko sa YouTube. <laughs> Oh. Na nag-vlog man ko. Makaingon ba nga nang wa man ning lingi-lingi ning nagbaklay.
Ano nila?
Daghan kay view ning inani. Ganahan man mga nanaw ba? May gani ron kadili street ang init. Video.
Video ka.
<laughs> Ikan pa dito naglakaw ka na. Kung sama ni video nga naglakaw dahan mo man ni lingi-lingi.